Sir, ito na.
Okay. Dito tayo ngayon sa Merlion Park, Singapore. Ayan. Ang siste, yung si Leon, nakakover dahil anong ginagawa?
Elevate.
Nirenovate. Meron dong maliit na lion. Kaya lang hindi yan ang pakay natin. Anyway, pakita mo na isa sa mga busiest tourist spot dito sa Singapore. Sa makikita ninyo, halo-halo yung mga lahi ng mga turista rito. Pero so far, may nakita ko mga Pinoy na rin. Sige, dito. May tayo rito. Okay. Mamaya, sasakay kami dyan sa barko. Lancha. Ano bang tawag dyan? Yan. Ikot yan dito. Kita mo naman yung tubig malinis. Kung ganito sana kalinis yung ilog Pasig. Okay sana. Okay. Pakita mo, Odette, yung mga high-rise building doon. Gusto ko nang punta rito sa Mario Park. Pero talagang kahanga-hanga itong Singapore. Babalik na po. Ayun, mga kababayan natin. Oh, live po tayo, sir.
Hello, sir. Good morning.
Mag-hello kayo, sir. Sino kayo, sir?
Jose Zarate, sir.
Anong pangalan?
Jose Zarate.
Jose Zarate. Taga saan po kayo, sir?
Zambales, sir.
Zambales. Mag-hello kayo sa mga taga Zambales.
Hello, taga Zambales.
Ayun, meron pa tayong dalawang kababayan. Halika kayo, ma'am. Halika kayo.
Misis ko yan, saka.
Mrs.
Ma!
Para mag-hello ka dito. Nakalive ka.
Ala, ala.
Ayan. Ayun.
Hello po. <laughs> Picture po.
Picture. O, ito, pipicture daw kami.
Na, sila, kayo po ni Baba.
Picture kami muna.
Wala akong pinapanood si sir tuwing umaga eh.
Okay.
Thank you po.
Ayun.
Thank you, sir. Thank you, sir. Welcome, sir.
Halika rito. Ang init eh. Kanina pa yung busina ng busina. Maganda rin naisip niyang style, ano? Para hindi mag...
Hi pala kay Kay at saka sa mga volunteers sa Isabela, Cauayan. Cauayan City, Isabela.
Si K. D, ang pinakamagaling na volunteer dyan sa Isabela.
Oo, kasi
Ayun. Sel, hi ka. Hello, ma'am.
Hello, sir!
Hello po.
From the Philippines!
Hi, from the Philippines. Sige, kunin mo yung mga kababayan.
Yeah. Picture po kami!
Nakalive po tayo ngayon sa FB.
Kabayan!
Okay, magbati kayo, ma'am. Taga saan kayo, ma'am?
From San Miguel, Bulacan, Pinambaran.
Oh, anong pangalan mga gusto niyo batiin?
Mga pamilya.
Sige po.
Family de la Cruz.
Kapamilya, Family de la Cruz, lahat ng kababayan sa San Miguel, Bulacan.
Kapilan.
Hello po!
Kayo, ma'am, may gusto kayo batiin?
From Singapore, nandito kami ngayon.
Binabati ko po lahat ng mga friends ko dyan. Hindi ko na sasabihin.
Ayun.
Hello po.
Hello, sige, picture tayo. Ayun.
<laughs> Thank you.
Okay.
Tatay! Sir Erwin Tulfo.
Hindi po ako si Erwin. Ako po ay si Raffy.
Ay, sino po ba? Rafi!
Raffy! Ay,
Rafi!
Ayun.
oo.
Lagi pinapanood.
Palagi rin nagpapamali.
Tatay, lagi, tatay ko po. Lagi nanonood yan.
Ah, si tatay.
Yeah!
Anong pinapanood mo,
Tatay Romeo.
Picture mo, picture mo, picture mo.
tay? Anong pinapanood mo?
Raffy Tulfo, tay.
Raffy Tulfo in action.
In action. Ayun. Ah, sige.
Tulfo in action.
Baka may magkamali si tatay. Ayan. Ah, kaway, tay.
Hoy, tay.
Ayun. May gusto kayong batiin, tay?
Oh, sige na, ako na lang.
Ah, nabati na. Okay.
Nahiya pa.
Sige.
Nahiya pa eh.
Ayun.
Picturean ko na kayo, dali, dali.
Sige, sir. Sige, sir.
Anak, dali. Jordan, dali ka.
Salamat.
Okay.
Sir, sumakay bangka, sir. Libre.
Ah? Sige.
Sali kita.
Mamaya, medyo nainita pa. Sakit na mamaya konti.
Ah, sige, sige.
Sige.
Dito lang ito yung ano.
Pa-picture po kami, sir. Sir, picture lang po kami.
Okay, sige. Yes, ma'am.
1, 2, 3. Ay, ang ganda. Yes. Thank you po.
Okay, thank you rin po.
Thank you, sir. Thank you po.
Thank you, ma'am. Ingat. God bless.
Nice meeting you.
Enjoy po.
Okay. Bukas, saan tayo?
Oo, yun na yun eh.
Sa Toa Payoh Town Park. Tama ba? Toa pala, Toa. Toa Payoh Town Park, Singapore. Pupunta kami dyan, 11:30 a.m. Meron tayong meet and greet dyan para sa mga kababayan nating OFW. Oh, tawagan mo si Merlin. Mag-hello si Merlin.
Ah, Stephanie, pagaling ka.
Ah, may sakit si Stephanie.
Oo, nasa hospital eh. Pagaling ka.
Ayun.
Kita-kita kits.
Oh, si Rod. Sana manalo ka sa sabong.
<laughs> Hello, Rod! Nandito ako sa Singapore.
Ayun. Okay. Sige. So, yan muna. Mula rito sa, anong pangalan?
Merlion Park.
Merlion Park sa Singapore. Sign off muna kami hanggang bukas. Kunan mo muna yung view sa buong Singapore. Kunan mo lang. Nakuha mo na lahat. Anong masasabi ni ACT-CIS?
CIS, huwag niyong kalimutan. Sa Mayo 13.
Ayun.
Isa lang ang iboboto nyo, 101 sa balota, ACT-CIS Party List. Asahan ko ang inyong mga boto.
Ang sinasabi niya ho ng misis ko, my beloved wife, marami kasing nasasayang na boto. In fact, nung last election, 15 million votes ang na-invalid, disenfranchise, sapagkat marami silang isinade na mga party list. Isa lang po dapat. At saka pag sinade nyo raw ho yan, kailangan buong buo. Otherwise, madidisenfranchise po yung inyong boto, mababaliwala. So again, isa lang po ang ibobotong party list pagdating ng Mayo at 13. Hindi ho pwedeng dalawa, tatlo, apat, lima. Isa lang. Punta kayo sa from dulo, from top, hanggang sa makita nyo yung 101, isi-shade nyo. Okay. Cut.